Sarap lang pagmasdan mga idol. Sarap mamasyal sa farm. Pagmasdan yung mga stags natin dito. Quality stags. Ang problema natin dito, panay ang ulan. Ano, gaganda. Kaya panay stress yung inaabot ng mga alaga natin. Well, kasama talaga yan, no? Nature yan eh. Tingnan nyo guys yung mga stags natin. Yan, puro ganyan yung quality ng mga stags natin. Marami tayong red ngayon. Sweaters, Gilmore Cross, Yellow-legged Hatch, Kelso. And ito, maganda na rin yung black natin dito mga idol. Ito, ganda ng pula na to. Oh. Medyo bata pa lang. Dahil mga huling tinali ito. Ito naman yung mga black. Hindi rin pahuhuli mga idol. Ayan oh. Black Gilmore. Quality quality. Ito pa isa. Straight comb naman to.
Ayan, oh. Wow! Marami tayong black. Ayan na, oh. Yung mga alaga nating kambing dito. Nasa tipi na rin. Ayan, oh. Bakit sa itaas ng tipi yan? Magagaling sa akyatan nyo. Kita mo mga idol, oh. Galing, oh. Mag-ina yan. Bakit sila sa tipi? Kala nila manok din sila. Ayan, oh. Punong-puno tayo mga idol. For sharing na to. Pwede nang uh, share to mga idol. So yung mga nangangailangan ng mga stags, P M lang kayo. Marami yan, marami pagpipilian, lahat quality. Ito pa yung mga black natin, oh. Winning line, black. Pasyal kayo sa farm, anytime, welcome. Yung mga tropa natin dyan. Yan, puro red dito, oh. Yan, puro red hanggang dun. Puro red yan. Nakakatuwa lang tingnan. Feeding time. Dito naman yung medyo magugulang, nasa may harapan. Yan. Yung mga gray tayo. Maraming gray. Na panay pogi. Yan. Meron din nga red, mga straight comb. Maganda. Maganda na postura niya. Dito may mga, ayan, mga napungusan na natin lahat to. Ayan, oh. Yan ang mga available, mga idol.
Ito may magandang straight comb na gray. Ayan, oh. Available lahat yan. Nandito sa farm, walang tinatago. Ayan. Pakishare mga idol, pakilike yung video natin. At sa mga hindi pa nga, hindi pa nagpa-follow, please follow Facebook page natin. Yan. Lahat yan available. Okay. Pakishare lang. At medyo dumidilim na rito sa farm. Mukhang babagsak na naman yung ulan. Yan, ganda ng tanawin dito. Okay, see you at my next video. Maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!